Magandang araw sa ating lahat mga ka-farmers sa Luzon, Visayas, Mindanao. Nandito po tayo sa area na to kasi ang daming mga basura at saka yun po ang ating nailigpit na mga basura, ang dami. Kaya dito na area, mapakinabangan po ito. Pagtaniman ko po ito ng dragon fruit. Dito ko ilagay yung trellis.
So ngayon, nagpagawa na po ako ng trellis sa aking pinsan na si Mr. Ernie Balaba. Nagkakating na po siya para sa sukat ng ating distansya sa ating concrete. Ito po yung kabilya na 16 mm. So dito po tayo maglagay ng trellis mga ka-farmers. So ready na po yung lupa na pagtaniman. Kaya ang kulang na lang yung ating ginagawang trellis. So nakahanda na po yung ating lupa. So sa ngayon, patuloy pa tayong gawa ng trellis. At nag welding na po yung ating pinsan. Pagkatapos nito, maglagay po tayo ng red lead sa ating kabilya para hindi po madaling kalawangin. At saka mayroon pa po tayong gagawin maliban sa red lead. Takpan po natin ng hose ng tubig para matibay talaga. So ito po kalaki yung area ng ating pagtaniman. So ito pong area na ito mga ka-farmers, ito po yung bilyaran ko noon. Kaso wala nang naglaro at saka luma na, kaya gawin na lang po natin ang taniman ng ating dragon fruit. So ito na po ako mga ka-farmers, patuloy po akong naglagay ng red lead sa ating kabilya, puthaw.
So ito na, tapos na po tayong maglagay ng red leads sa ating trellis mga ka-farmers. Ditong banda, pagpatuloy po natin mga ka-farmers. So naglagay na lang po ako ng gulong sa bawat poste para naman maganda tignan. Dito lalagyan po natin. So apat na gulong po ang ating ilagay dito mga ka-farmers, kasi apat na poste po ito. At itong ating kabilya, lagyan po natin ng hose para talagang matibay ang ating ginawang trellis at saka heavy duty ang serbisyo sa ating trellis. Kasi pag mapabayaan po natin na talagang madali lang masira at saka sayang ang ating pinaghirapan. Gaya nito, nabalot na ng hose. Ito pa, babalutin po natin para solid talaga at maganda tignan. So malapit na po tayo mga ka-farmers. Patuloy po tayo para pagsunod magtatanim na po tayo. At saka maganda tignan itong gulong na to, ilagay po natin dito. At tignan na lang po natin sa pagkatapos nito paglagay natin. So talagang mawala po yung ating pagpagod pag makita na po natin na malapit na po tayong matapos. Kaya pagpatuloy ko lang ang paglagay ng hose. Hose ng tubig po ito mga ka-farmers na inilagay ko. Kaunti na lang mga ka-farmers. Ditong banda ay malapit na. Kaya nais nyong gawa ng ganito, manood lang kayo kung paano ko ginagawa. So ganito lang mga ka-farmers. Ganito ko po ginagawa ang pagbiak ng hose. Ginamitan ko ng yung gabas.
So ganito lang mga ka-farmers paglagay dito. Ganito lang ito. Yan. Para hindi kalawangin yung ating concrete na kabilya. Ganito lang mga ka-farmers.
Nagdapas.
Kaya dapat matakpan ng hose para hindi po siya ma-expose sa sunlight. Okay na.
Ganyan talaga pag pinaghandaan ko talaga. So tapos na po tayo mga ka-farmers. Ang ganda tingnan. Kulang na lang yung dragon fruit. So kaliwat kanan, dito po natin sa gitna yung ipasok yung ating dragon fruit pag mataas na ang tubo. At saka ito naman yung guide sa ating dragon fruit. Itong dalawang yung bamboo, itong dalawa. Dito po natin itali. Ang ganda mga ka-farmers, no, tingnan pag natapos na. Matagal po ito makalawang kasi nakabalot siya sa hose. Kasi ang makalawang sa ating bakal yung ulan at saka init pag siya ma-expose sa araw. Kaya dapat talaga na malagyan ng ganito. Na hindi po ako mag-alala kasi nakabalot na siya. At kulang na lang yung pagtatanim na lang. So kung nagustuhan nyo ang ating ginagawa ngayon, paki like and share naman sa ating mga bagong viewers at saka ating mga bagong subscriber. So ganito lang mga ka-farmers, no. So update ko lang kayo pag magtanim na po tayo kung paano po ako magtanim ng dragon fruit. So yun ang ating dragon fruit na itatanim dito kasi Hybrid po yan, klase na variety. Kaya maganda kapag saktong-sakto yung trellis na pagtataniman. Kaya dito talagang maginhawa ang ating dragon fruit na maka patong dito kasi maganda yung pagporma. Ito na mga ka-farmers. So talagang solid yung ating ginagawa na trellis. So marami pong salamat sa ating lahat ng mga nag-subscriber at sa lahat ng mga bago na patuloy nagsuporta sa ating mga video na ginagawa about farming. Ganito lang po ako bawat araw, maghanap po ako ng idea about sa pananim, no? Kaya importante na mayroon po akong magawa kasi ito po yung aking trabaho, ang pagpa-farmer talaga. Thank you sa lahat.